I'll be the <laughs> round. Uy, gago. Tangina mo! Mm, tangina mo! Ang bagal mo! Bakit? Ang ganda nung kasama ni Vince.
Ay, nag-commute na kayo?
Hindi.
Nagbike na naman kayo.
Pinilit namin to magbike. Boss, ang ganda niyan, boss ah. Ayos ah, pir. Ganda wig ah.
Halatang di akin.
Maayos naman eh.
Uy, ginaganon niya yung babae.
Lasing yan, boss. Nasobrahan yan. Wait lang ah.
Na, hindi ko si Jack, ano, si Dora, hindi na. Oh my God, no. Kalahati, kalahati, be, ano na ako, korap. Korap na Dora, be.
Nangalahati. Hita. Gago, laki ng hita ni Vince sa pucha.
Ha? Malaki ito, mas malaki dito. Daman mo can be mo.
Ah, okay na.
Hindi color black yan. Kulay gray.
Oy, grabe yan.
Oh, gagi. Masahista?
Oo. Sir, bad na ako. Sir, uy, gago.
Aking reaction sa ibang impormasyon.
Boss, oh, bad na ako, boss.
Oh, backward.
Anong tawag dyan, pre?
Reverse.
Anong tawag sa ganyan?
Counterclockwise. Oo. First repetition.
Uh. Swiper, no swiping.
Uy, swiper, ang laki ng tiyan mo.
Pwede nyo bang ituro sa akin kung nasan si Swiper?
Ito.
Ayun! Swiper, no swiping.
Swiper na kamukha si ano.
Dora, nasan yung bag mo? Grabe yun! Asan si Map?
Ayun, nandun.
Si Map, umiikot. Uy, bagsak! Oo. Malay ko dyan. Swiper, no swiping.
Gusto niyo makita? Gusto niyo makita si Sung Jin Woo?
Yes!
Ayun na, nag-Genshin.
Wow! Grabe yun!
Pre, pre, si Sung Jin Woo nag-Genshin, pre. Solo life.
Ibang dungeon na yan.
Dungeon na yan, pre.
Tumingin ka sa dyan mo. Ang pogi ng Sonjin mo namin.
Anong tawag sa dungeon na yan?
Ngipin!
Ano karakter mo ulit?
Taong tambay.
Ah, ang galing!
Pre, malaki yan ang
Wag kang bibita. Wag. <laughs> Well, oh.
Maganda yung event hall sa baba.
Hindi. Na.
Pangit, boring, tangik.
Ang boring. Anong masasabi mo sa event sa baba?
Boring, mas maganda pa yung sa M O A tsaka sa Peg.
Wala kaming pera.
Sa River Park pala. Wala. Bakit?
Yung ko sa mga yun.
Ayaw nila ako pasayawin.
Naka two grams. Ang galing. Ang lupit. Pasado eh.
<laughs>
Lahat na, lahat na lang eh.
Uy! Thank you!
Lemon Square ni Dora.
Wag yan, boss. G-spot na ito.
Grabe naman yan. Ang sarap. Uy, gago.
Tarantado.
Beans! Beans! Kumakain ka na ito?
One chip challenge. Kita po natin ho. Isang suho lang po.
Masarap. Hindi naman siya maanghang.
Lasang papel.
Oh, ano review, ano review?
Ano masabi sa akin si Tito Mers, gagi. Ano ba yan? Yeah. Siguro, four out of ten. Gusto ko makita si Yuri pag lasing. Hindi naman ako nalalasing. Ha?
Gusto mo ba mabusog?
Sige lang. So, pag-uwi niya galing school, uy!
Uy, gago, naipit. Uy, naipit, naipit, naipit. Jowa mo pre, patay na.
Layo.
Papasok tayo sa Santa Lucia. Vince, sama kayo?
Yeah, you know.
Sama kayo? Sama kayo?